Bagong kanta ni Ronnie Liang, magbe-benefit ang mga batang may cleft uh, palate. Narito ang uh, Showbiz Spotlight ni Anton.
Inilabas na ni Ronnie Liang ang kanyang bagong kanta na may pamagat na Biyahe ng Buhay noong araw mismo ng mga puso. Ang nasabing kanta ay mismo ang singer ang nag-produce at komposisyon ni Wilbert Ross. Ayon kay Ronnie, ang nasabing kanta ay isang love song at inspirational song sa mga magkasintahan, magkakasama at magkakaibigan at hindi ito exclusive lamang sa isang relasyon. Sinabi pa ng singer na it's a reassuring song, it gives hope and guarantees that the kind of love will always be beside the person who matters most to the one singing it. Pwede din umano sa mga magkakaibigan dahil ang mga kaibigan umano ang maituturing ng mga kapatid dahil ang mga ito ang nasa tabi sa iyong pag-angat at pagbagsak. Dito na sinabi ni Ronnie na ang sales at royalties sa nasabing kanta ay mapupunta sa Project Ngiti na tutulong sa mga batang may cleft palate. Ayon kay Ronnie, may tatlong daang batang bingot ang nakatakdang operahan na at marami pa umano ang nakapilar para makakuha ng slot ng libreng operasyon. At iyan aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.